Kamisteryo Stories.
Magandang araw kamisteryo at mga kamisteyos. Ako nga pala si Adrian. Dito na po ako sa Cavite sa ngayon. Bale, itong ikukwento ko ay nangyari noong nag-aaral pa lang ako sa Baguio to. Kamisteryo pero di ako tubong Baguio. Criminology course po ako, kamisteryo, at sa Baguio ko napili na mag-aral. Kailangan talaga na doon ako mag-boarding house o maghanap ng dorm na pinakamalapit sa academy kung saan ako nag-aaral.
Pero wala po akong mahanap nung mga panahon na yun, kamisteryo. Kaya naman na no choice na po ako at napilitan na lamang po akong maghanap kahit dun sa medyo malayo. Pero at least sana eh kaya na kahit isang sakay na lang patungong eskwelahan. Ayun nga po kamisteryo. Nakahanap naman po ako ng dorm na masasabi ko na okay-okay na rin.
Here is the key to your room, Adrian.
At maganda. May privacy
Welcome to our
Thank you.
kasi kanya-kanyang
dormitory.
I'm excited to be here.
kwarto. Noong una po ay okay naman at normal naman po ang lahat. Hanggang sa may umupa na doon sa tabi ng kwarto ko. Doon na po nagsimula ang lahat. Pero halos noong una ay di ko po siya matsyempohan na makita. Yung tipong alam ko lang na may umuupa pa sa kabilang kwarto. Pero ni hindi ko alam kung sino o anong itsura. Kung lalaki ba o babae.
Anong balita sa academy natin? May bago bang case study? Tara, magbanding muna tayo. Kamusta na yung mga studies natin? Tara, magbonding muna tayo. Kamusta na yung case study mo sa criminology? Galing lang sa panahon sa dami eh. Kahit kailan hindi ko pa nakita yung bagong border ni Manang. Oo nga, Brad eh. Lalaki din ba tong bago? O chicks? <laughs> Sana chicks naman.
Normal na po kasi na ipadlock ang pinakalak ng pintuan sa dorm once na wala naman pong tao sa loob. Para naman po safe ang mga gamit at walang mawawala. Pero ayun nga, lumipas ang tatlong araw at apat na gabi. Natahimik lamang yung tenant sa kabilang kwarto.
Isang gabi ay naalimpungatan ako sa napakalakas na tugtog. Nagulat ako at nagtaka dahil hindi pangkaraniwan ng mga ganong eksena sa dorm. Lalo at lahat kami sa dorm ay estudyante at halos lahat ay laging maaga ang gising. Kaya medyo nabastusan din ako doon sa bagong tenant sa tabi ko na nagpatugtog. Pinilit ko na lamang na muling matulog hanggat may nararamdaman pa akong antok upang di ito mawala at hinayaan ko na lamang ang pag-iingay nung katabi kong kwarto. Kinaumagahan, pagpasok ko ay nakita ko yung dormmate kong si James, na kapwa ko criminology student.
Brad? Okay. Pre, grabe yung bagong dormmate natin, no? Madaling araw binira ng patugtog na malakas. Talaga, pre. May new border pala. May new border. Ano, Brad? Babae ba? Munta nga, Brad, ah. Pag babae talaga, eh, no? Metallic ang tugtugan, Brad. Good luck kung babae. <laughs> Rana nga, Brad. Papasok na nga tayo. Malit pa ako sa'yo, <laughs>
Mga halos mag-aalas otso na ng gabi at pauwi na ako nang makita ko ulit si James.
Manong para po sabi na lang, ah. Mga pre, bukas ulit, ah. <laughs> Ayan, pre, nakababa na si Kabale. May plano kasi ako para mamaya sa mysterious dormmate natin. Ay, di ka talaga mapakali sa dormmate natin, pare koy. Ano na naman naiisip mong kalokohan? Ta! O ano, gusto mo bang malaman kung lalaki o babae yung dormmate natin? <laughs> Ikaw ata may gusto, Sanchez! <laughs>
Pagkadating nga ng dormitoryo ay kanya-kanya na kaming pumunta sa kani-kaniyang kwarto namin. Makalipas nga lang ang halos tatlong oras ay may naulinigan akong kumakatok sa kwarto ko.
Sino yan? Pre, si...
Pre, malalaman na natin kung babae o lalaki itong bagong boarder. Bakit, James? Anong plano mo? Naglagay ako ng cellphone dun sa halaman sa hallway. <laughs> Oh! Tapos ano mangyayari dun? Tinago ko sa halaman, nagre-record video pare.
Ang buong plano niya, eh ibibideo niya at nakahanap siya kung saan niya ilalagay yung cellphone na makikita niya yung papasok o lalabas sa kabilang kwarto. At nang maipwesto nga niya yung camera, eh iniwan na niya ito.
Sino yan?
At lumipas nga ang halos mga trenta o hanggang kwarenta y singko minutos na paghihintay ay may narinig na nga kaming langit-ngit ng pagbukas at sara ng pintuan sa kabilang kwarto. Kaya nagpalipas pa kami ng mga ilan pang sandali bago kuhanin yung cellphone para malaman namin kung pumasok o lumabas ba yung tao sa kabilang kwarto. Nagdahan-dahan pa nga si James ng paglabas sa kwarto ko para makuha niya yung cellphone niya. At nung hawak na nga ni James yung phone niya, eh kaagad niyang in-stop yung recording ng video at nagpunta agad sa gallery para makita na kung ano ang kasarian ng bagong tenant.
Kuya.
Nung pinapanood na namin eh, agad na lumiwanag ang mga mata namin at nanlaki.
Yay?
Dahil babae pala yung new tenant. Pero mas nanlaki ang mga mata namin hindi dahil sa isang babae pala, pero dahil sa kung ano ang itsura nito. Mahaba ang buhok, nakaitim na duster, at nakakikilabot po talaga ang itsura nito, kamisteryo. Lalo pa nung zoom in namin yung video. May mga bahid ng dugo yung mga kamay, braso at bibig at maging hanggang sa dibdib nito. Nakayapak po ito at marumi ang mga paa. Talagang nagulat po kaming dalawa ni James sa nakita namin sa recording na yon. Nagkatitigan na lamang kami at di na namin alam kung napano ba yung babae na yon o kung kailangan ba namin siyang tulungan. O baka naman killer po pala yung babae. Pero mas kaya naming paniwalaan na mamamatay tao siya dahil di siya mukhang nangangailangan ng tulong. Di po namin alam kung sasabihin ba namin sa may-ari ng dorm yung natuklasan namin. Eh baka mabaligtad lang din po kasi kami, lalo at babae yun. Kaya nagpasya na lamang po kami ni James na lumipat na lamang ng ibang dorm at kalimutan ang mga nakita.
Eh hindi na nga po nakabalik si James sa kwarto niya nung gabing iyon, kamisteryo. Buti na lang, walang kontrata ang pag-stay namin dun sa dorm. Kaya anytime po ay pwede kaming umalis o lumipat sa ibang dorm.
Shoutout po pala kamisteryo kay James. <laughs> Love it. Tol, makaka-relate kapag mapanood mo ang kwentong to. Anak ko pare, isa sa mga di malilimutan ng mga sandali sa buhay natin to pare. <laughs> Pero seryoso, sana po ay nagustuhan nyo ang kwento na ibinahagi ko kamisteryo at mga kamisteryos. Cavite Police Station, Adrian speaking.
C R lang muna ko.
Tara! Shot na! Oh! Okay ka lang ba?
Akin ka na ngayon.
And thank you for watching. Saying the end.